Isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. Ako po ang inyong lingkod, Misteryoso 007. Sa pagkakataon pong ito, ako po ay muling magtuturo sa inyo ng isang napakahalagang panalangin, orasyon, upang doon sa mga taong nag-uumpisa pa lamang ng mga gawaing mga pang-espiritual, doon sa mga taong na gustong matuto ng mga panggagamot. Ano? Bali, noong mga nakaraang video po, ako po ay nagturo na ng mga gagawin ninyo step by step. Ano? Una, sinabi ko sa inyo na kayo ay magdidebosyon. No, marami na po mga nag-upload yan. Kunin niyo na lang po yon. General round. Then, nagturo po ako ng isang poder sa inyo. Ano, magamit po ninyo, gamitin po ninyo yun araw-araw. And then, nagturo po ako ng dasal upang pagana ninyo yung mga orasyon. Ano? And then, ayun, nagturo ako ng at kung ano-ano pa, no? Kung ano pa na pwede kong maituro ng step by step para sa inyong pagsisimula sa pag-aaral ng mga ganitong lihim na mga karunungan ng mga gawaing espiritual ng mga paggagamot. Okay, sa araw na to, ano, sa araw na to, ngayon, ako po ay magtuturo muli sa inyo ng isang dasal na magagamit ninyo sa pang-araw-araw pagkatapos ninyo magdebosyon, sa paglilinis ng inyong sarili. Tinuro ko yung nakaraang video, ano? And then, isusunod po ninyo to. Isusunod po ninyo itong aking ituturo ngayon sapagkat napakahalaga po nito. Kasabay po ito ng inyong pag-aaral ng mga lihim na karunungan. Ano? Ang dasal na to, ano, ito ay yung tinatawag na ang 12 misteryo ng banal na espiritu. Ano? Ang 12 misterios. Ganon, di ba? Parang si Misteryoso, di ba? <laughs> Okay?
Ito ay ginagawa, no? Ito ay kilalang kilala, ano, ng mga isang grupo, isang samahan. Kasi ito yung mga tinuturo nila sa kanilang mga anak, ano. Ito yung may apat na letra na samahan. At kung kayo ay pamilyar sa ganitong grupo, ay shout out sa inyong lahat, guys. Okay? So, isang pagpalang araw po sa inyong lahat. So, ano ba ang mga benepisyo ng pagdadasal ng mga ano ng 12 misteryo ng banal na espiritu? Ano? Sinasabi dito, ano, na ito ay makakapagpagaling ng mga karamdaman. Mga karamdaman na maaaring meron kayo, kapag ito iyong ginagawa, ay kayo ay gagaling. Okay? And then sinasabi rin sa katuruan ng mga dasal na to na magkakaroon ka ng magandang kapalaran sa mga hinaharap. Okay? Napakaganda, di ba? Hindi ka na mangangamba kung anong kapalaran ang haharapin mo sa mga susunod na mga panahon. Sapagkat kapag ito daw iyong ginagawa, ay magkakaroon ka ng magandang kapalaran sa hinaharap. Good fortune, sinasabi. Ano? And then, itinuturo din dito na kapag ikaw daw ay nananalangin itong 12 misteryo, ay sinasabi na magkakaroon ka ng magandang pakikitungo. Binibigyan ng pagpapahalaga ang isang relasyon. Pinagbubuklod. Relasyon sa pamilya, relasyon sa kaibigan, relasyon sa relasyon sa iyong mga partner, mga jowa. Ano? Binibigyan kayo ng magandang pakikipagrelasyon nito. Ano? Hindi kayo magkakaroon siguro ng mga pag-aaway. Hindi kayo magkakahiwalay. Maganda ang pagbubuklod. Binubuklod nito ang samahan, ang pagmamahalan sa isang relasyon. Ano? So napakaganda po ng mga benepisyo nito. Ano pa po? Sinasabi din dito, ano, na ito ay malaki ang maitutulong doon po sa mga nag-aaral o mga mag-aaral, mga estudyante. Ano, nagkakaroon sila ng enhancement sa kanilang mga sarili. Ano? Malaki na itutulong sa kanilang mga pag-aaral. So napakaganda, kaya ito ay itinuturo ng mga miyembro ng mga magulang nito na sa kanilang mga anak. Kaya kalimitan, bata pa itong mga ito, alam na nila ang pagdarasal ng 12 misteryo. Ano? Ng banal na espiritu. Alam na nila yan. Kung ang kanilang mga magulang ay miyembro ng grupong ito, ito ang talagang itinuturo sa kanila. Okay? So ano pa? Ito ay nagsisilbing isang proteksyon. Mabibigyan ka ng proteksyon laban do sa mga taong gumagawa ng masasama. No?
Yung mga paglabas mo dyan, maraming mga masamang tao dyan, masamang loob, nang hold up, ano, nambubugbog, nang re-rape, yung mga ganyan, ano, yung mga lumalabag sa ating mga batas. So, mabibigyan ka ng proteksyon laban sa mga ganitong mga tao. So, napakaganda na idinudulot ito kapag ikaw ay nagdarasal ng dasal na to. Ito ang mga paliwanag nila. At higit sa lahat, magkakaroon ka ng pangkalahatang depensa laban, ano, laban sa mga mangkukulam, mambabarang, maninigalpo, ano, mga engkanto, mga kung ano pa man yan, mga demonyo. Magkakaroon ka ng napakalakas na proteksyon. Di ba? So napakaganda ng benepisyo nito, no, bukod sa iyong ano, sa iyong gagawin pagdarasal. So ang gagawin mo lamang, syempre magdadasal ka. Magdadasal ka ng isang Ama Namin. Ano? Magdasal ka ng isang Ama Namin, and then uusalin mo ang orasyon. Okay? Uusalin mo ang orasyon na aking ituturo. Then, kapag ito ay iyo na nagawa, ano, nakapagdasal ka na, then, ang mangyayari ay ikaw ay hihiling. No? Hihiling ka. Hihiling ka sa Diyos, ano? For example, ay pang-alay sa lahat ng aking mga kaalaman, kargada, taladro, yung mga ganon, ano, orasyon. Yun, sabihin mo. Sabihin mo ang iyong kahilingan, guys. Ano? Sabihin mo ang iyong mga kahilingan. And then, itataas mo itong iyong kamay. Ganyan, tataas mo yung kamay mo. Then, uusalin mo na ngayon uli ang Yem. Okay? Aram, Akdam, Aksiram, Yem. Yung kanang kamay mo, itatapat mo ngayon sa iyong sikmura. Yan, kanang kamay. Okay, ulitin natin ha, para mas malinaw. Mag-wish ka, di ba? Pagkatapos mo magdasal ng Ama Namin, then mag-wish ka. Then, tawagin mo, Aram, Akdam, Akseram, Yem. Tapat sa iyong, yung kanang kamay mo, tapat mo sa iyong sikmura. Um. Tapat mo sa iyong puso. Ano? Um. Tapos, T. Tapat mo sa iyong noo. Okay?
No. Ulit natin. Aram, Akdam, Aksiram, Yem, Um, Ti. Okay? Pagkatapos nun, itaas mo iyong kanang kamay. Then uusalin mo muli ang 12 misteryo. Okay? So, ganito. Ulitin natin. Aram, Akdam, Aksiram, Yem, Om, Ti. Then, taas mo yung kanang kamay, na ganyan. Usalin ang orasyon. Ito ang orasyon. Kuram, Ihum, Yenesim, Inowam, Bilorim, Kisaram, Moem, Desam, Artom, Aksom, Okram, Bekriam. Usalin mo yan ng 4 na ulit. Ano? Pag nausal mo na yan ng 4 na ulit, and then ihip mo na ngayon sa iyong katawan. So, ganun lang kadali ang iyong gagawin. Sana ay inyong magawa, ano? And then, sa mga susunod na mga video, ay kung pagkakalooban tayo ng ating mahal na Panginoon Diyos, ay aking sasabihin sa iyo kung anong ibig sabihin ng bawat orasyon na aking itinuro ngayon. Ano, may mga kahulugan po yan. Okay? So, kung papalarin po tayo na maituro, magkaroon ng panahon, pagkakataon, na maituro ko kung ano ang ibig sabihin ng tinuro ko ngayong dasal, ay akin po itong gagawa ng video. Ano? So, sa ngayon, gawin nyo yan sa oras ng alas 3 ng hapon, alas 6 ng gabi, alas 9 ng gabi, at bago kayo matulog. Ano? Una muna guys, ang gagawin ninyo para mas maganda, para mas malinaw sa ating lahat, magdidebosyon ka, isusunod mo yung paglilinis ng iyong sarili, yung aking itinuro nakaraang video, then isunod nyo po ito. Okay? Isunod nyo po ito. Tuwing alas 3 ng hapon, alas 6 ng gabi, alas 9 ng gabi, at bago ka matulog, gawin mo to. So, gawin mo lang sana ito ng tama, ano, at mayroong paniniwala upang magkamit ka ng mga karunungan, kapangyarihan na iyong ninanais, kaya kayo ay nagagawa ng ganito at kaya kayo ay nag-aaral. So, gawin nyo lang ito ng tama, guys. Okay, guys? So, muli po, magkita-kita po tayo sa susunod nating mga video. Ako po si Mr. Yoso 007 na laging nagsasabing, God bless you. Bye!